Natagpuan na ang bangkay ng nawawalang Kapampangan beauty pageant na si Geneva Lopez at ang kanyang Israeli boyfriend na si Yitshak Cohen sa isang bakanteng lote sa Santa Lucia, Capas, Tarlac. Kinumpirma mismo ng kanyang mga kamag-anak na kay Geneva Lopez nga ang bangkay na natagpuan doon sa sinasabing lugar. Isang nagngangalang alias Junjun ang lumantad at dintalye niya mismo kung saan inilibing ang nasabing mga bangkay ng magkasintahan. Sabi pa ni alias Junjun, saksi siya kung paano inilibing ang mga labi ng magkasintahan. Bago pa man ang pangyayari, merong tao na kinontrate siya para ayusin ang sasakyan, ngunit pagdating doon iba ang pinatrabaho sa kanya. Sa halip, pinasunog sa kanya ang sasakyan ng magkasintahan sa pamamagitan lamang ng lighter at tissue paper na kung saan tumugma naman ang resulta sa investigasyon. Sa ngayon, hawak na ng CIDG ang dalawang person of interest.
Tama ng baril sa katawan ang ikinamatay ng magkasintahan.